Magandang gabi sa inyo mga ka-Doming's Channel. Papasyalan po natin ngayon ang Tarlac City Plazuela, kung saan makikita nyo mga kadoming yung mga Christmas light sa paligid. Ayan o. Pag personal niyo pong pupunta nito ay napakakulay at napakaganda. Ngayon, papasok na po tayo sa mismong Plazuela. Ito po yung pathway nila. Habang naglalakad ka sa pathway, mga idol, no? Tignan nyo, napakakulay ng mga Christmas light. At ito, bumungad yung Belenismo nila. Napakakulay mga idol, tingnan nyo ang pagkakagawa. Mamamangha kayo kung pag nakita nyo ito ng personal, oh. Ang ganda ng concept, isang anghel. Isang anghel na may pakpak na puti. Napakaganda. Marami na rin pong nagpapapicture mga idol, oh. Tignan nyo po yung pagkakagawa niya, oh. Suwabing suwabe sa mata. Ito. Ito po yung pambungad nila. So ngayon, ipapasok na po tayo sa mismong plaza nila. Tingnan niyo mga idol sa paligid, ang dami na rin nagtitinda, oh. Mga laruan ng mga bata. Meron din dito, tsinelas na buy one take one. Kung wala kayong tsinelas, bili na kayo rito at buy one take one lang. Ito rin, may mga damit din mga idol. 10 araw na lang bago magpasko mga idol. Kaya dapat ay mapasyalan nyo na ito. Tignan nyo yung mga family. Dito lahat pumupunta. Kasi pagpasok mo sa loob, makikita mo yung mga naglalaki ang Christmas tree. Ayan oh. Nakikita ko na yung Christmas tree na malaki oh. Tapos sa gitna, makikita rin natin mamaya dyan yung fountain. Ayan oh, tingnan nyo.
Napakaraming tao. Yun mga idol, yung kainan yun. Tapos may Vikings pa. Oh. Ito yung dinudumog nila ng mga kabataan ngayon, yung Vikings. Kasi libre. Libre po sa kainan sa Vikings. Maya check natin kung gaano kahaba yung pila. Samantala, dito muna tayo sa sentro. Ito na. Ito, lakad-lakad lang mga idol, no? Mga idol, tingnan nyo naman yung taga-camera ko. Mukhang binidyo ang anggulo. Ayan mga idol, oh. Sabi ko, stop na, hindi pa in-stop mga idol, oh. Ayan. Ito na yung sinasabi kong pila ng Vikings, mga idol. You know? Blockbuster mga idol yung pila, oh, dahil libre. Biruin mo kung sasakyan mo yan sa mga perya. Gagastos ka na 100. Dito libre lang, oh. Viking na. Oh, pero hindi pwede raw dito yung 3 years old. Saka yung may sakit sa puso, mga idol, hindi pwede. Dahil baka maatake raw. Ayan, mag-enjoy ko po talaga rito sa Tarlac Plazuela. Minsan, pasyalan niyo po ito. Sama niyo yung mga pamilya niyo at mahal niyo sa buhay. Pila niyo sa biking. Pagkatapos niyo mag-biking, meron na rin makakainan. Ito yung mga makakainan, no? Ito yung mga makakainan, no? Yan. Yan, oh. Yan. Masasarap po yung pagkain yan. Pagkatapos mo kumain, punta ka ulit sa fountain. Ayan, oh, yung fountain, oh. Ito po fountain yan, oh. Pinagkakagulan ngayon dito. Tignan nyo. Pati yung mga mascot. Siya yung si Minnie Mouse, yun, oh, si Minnie Mouse, oh. Napipicturan ng mga bata. Ayan ulit yung Christmas tree. Napakalaki ng Christmas tree. Paskong Pasko na po pag nadayo kayo rito sa Tarlac Plazuela. Mayroon din po tayong Avengers dito. Ayan, si Captain America, oh.
Si Thor, si Spider-Man, si Iron Man, Wonder Woman at si Superman, mga idol. Oh. Ayan, oh. Yan yung mga tao. Saya-saya, oh. Mamaya makikita rin natin yung mga bahay maliit. Ito na yan, oh. Tingnan yung pagkakagawa ng mga bahay, oh. Ganda, oh. Ganda ng pagkakagawa, oh. Maliliit na bahay. So hanggang dyan na lang po yung ating video, mga idol. Salamat sa panonood. Please like and subscribe.